Habang tinitignan ko yung gallery ko, yung photo gallery, eh, dumaan, nakita ko yung surprise sana na video ni Jen nung binilhan niya ako ng Apple Watch, which is more than 1 year naman na yon. So, ito na siya ngayon. Nabanggit ko lang kasi sa kanya before na parang efficient. Kasi while working, gaganon mo lang, makikita mo na yung message. And I was not expecting na bibili siya kasi hindi ko rin, ako kasi yung tipong hindi ako bibili ng something na hindi ko naman need. Pero, ayun nga, bumili siya, pero akala niya masusurprise niya ako, pero may ideya na ako. <laughs> Siya yung asawang hindi marunong mag-surprise. <laughs> Anyway, tignan niyo na lang. So, enjoy. Ay, sus. Amo ko tayo na. Nakakadkadlaw met eh. Kasi ano to, gawiden ko na ano. Amat pa. Naglatay tayo. Kinamok pa lang, dirabi pa lang, madmadlaw ko.
<laughs>
Ano ako? Naggastos ka manan.
Siyempre daw, ano yan, installment.
Installment din pala in cash.
May kaskas ko kan ba? May gusto kwarta na pa.
Kasama din eh.
Siya. Ano ko kaya yung reaction mo? Ano masasabi mo?
<laughs> Nakita ko at agsilsilaw. <laughs> Nakadkadlaw mo tayo. Agsilsilaw. Uy, pala na mo. Di pinakadot, ipinpindot ko.
No mo kaya, eta mabalin mo nga sukatan.
Apa awan sa bali nga pagpilyam?
Kasi ito ay Nike, mga napintas.
Kasi na ito.
Ang dami pagpilian ang sini. Pindot mo ito ni. Dito, pindot mo na ko.
<laughs> Nakakawala yung agpalis ito. Ito lang ibaga nga ada overtime. Overtime ko na ano pa yun. Kuko maya kuko giga mo.
Ano pa?
Apa agpauna, nga agparwar na ko ah.
Paunag.
Saan na ako sarkas to?
Pindot na ah. Yak mo tamo. <laughs> Ito ah.